Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na nananatiling mataas ang moral ng mga Pilipino sundalo na nagbabantay sa mga isla sa West Philippine Sea sa kabila ng massive reclamation activities ng China doon. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Ginagawa ng Armed Forces of the Philippines ang lahat upang matiyak na mananatiling mataas ang moral ng mga sundalong nagbabantay sa mga isla sa West Philippine Sea. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagpapalakas at pagpapalawak ng puwersa ng China sa Seven Reefs sa Spratly Archipelago. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Harold Cabunoc, bukod sa artillery support, tinitiyak din nilang maging ang mga personal na pangangailangan ng mga ito ay naibibigay at kumpleto sila.
High moral, regular naman silang na uh, resupply. And uh, marami tayong efforts na uh, mapanatili ang kanilang moral.
Tiniyak din ng A F P na maayos at regular ang komunikasyon ng mga sundalo sa kanila at lalong-lalo na sa kanilang mga mahal sa buhay. Nabibigyan din ng mga ito ng healthcare package mula sa mga kababayang nandito sa Pilipinas at maging sa abroad. Pinaalalahanan naman ni Lieutenant Colonel Cabunoc ang mga sundalong nagpapatrolya sa West Philippine Sea na manatiling matatag sa harap ng pananakot at anumang ipinapakalat na maling impormasyon.
Patuloy as is, no? Uh, patuloy, huwag magpatinag sa anuman na pananakot, huwag magpatinag sa anumang nababalitaan na uh, may pinapakalat na mga impormasyon, uh, dahil uh, kami ay mga sundalong Pilipino, hindi tayo nagpapatinag sa sino man nananakot sa atin.
Tiniyak naman ni Defense Secretary Voltaire Gazmin na mas pinagtitibay pa ang monitoring capability ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Yung pagdadagdag ng tropa naman ay hindi na namin dapat sabihin sa inyo, no? But uh, we continue to monitor. We will increase our monitoring capability.
Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.